894. Saka yung usok. No? Report mo sa ano. Parang nakakapag sa ano.
RBT 894, smoke belcher ka, ire-report kita. <laughs>
Ito, hindi naglilinis. Bagsak na makina niya, no?
Kulit eh, no? Pajero pa namang naturingan, tas ang itim ng usok. Kaya pagmasdan nyo mga kapuso kung gaano kaitim ang kanyang tambucho.
Walang iya!
<laughs>
<laughs> Kakaya!
Yung kay, ano, kay Uncle. Kay Uncle Mike.
May isang sasakyan dito!
Isusumbong kita kay Mike Defensor. <laughs> Mike Enriquez pala.
Ayan po!
Ayan po, bumubuga na po ng usok mga kapuso. Tingnan nyo, hindi na po kami makakita. Oh, sobrang itim!